Ang laki ng siwang ng pinto naman natin. Ayun. So, dalawang reason kasi yan eh. Yung nag-fabricate at saka yung nagsukat. Which is ako yung nagsukat, no? <laughs> Sinadya ko medyo palakihan. Nag-fabricate ng pinto tsaka ako, no? Kasi itong sahig, nakaklebe. Tsaka gusto ko malalagyan pa rin ng basahan dito sa sahig. No? So medyo nilakihan ko, pero nung nag-fabricate, mas lalo pang lumaki. <laughs> Kaya, yun. <clears throat> Ito, pinapili natin remedyo. Lagyan natin ng aluminum sa ilalim. Saka ito. Para di pasukin ng ipis. Yan. Ito, sealer sa ilalim. Ito. <clears throat> Ito. Ano tawag dito? Door trim. Okay, tingnan natin kung paano natin kakabit. Ayan, naputulan na natin, no? Ang kaso, balak ko itutornilyo na lang natin. Mga tatlong piraso, no? Gilid tsaka gitna. Tapos sealant din sa ilalim, no? Ang kaso, baka tumulas yung barena dito. Magasgasan lang naman. So dito ako sa likod. Yan. Tatlong piraso. Okay. May isa pa akong natuklasan, no? Pansin nyo, buti napansin ko to. Eto, wala na sa eksaktong pinaka-corner. Whereas sa dun sa taas, eksakto pa rin naman nasa corner. Yan. So, nung pinagawa ko kasi to, pinadouble check ko yung height kasi nakaklebe nga itong sahig. Yan. So, tingin ko, hindi nila na eksakto yung height. Ngayon, pwede pa palang putulan to sa ilalim. Hindi ko lang alam kung anong itsura na sa ilalim, no? Pero nung nakadikit na, ayan, lumalabas na pwedeng putulan pag lumagpas yung pinto, no? Pero dapat sana hindi ko na pinuputulan. <laughs> Sila nag-decide ng putulan. Siguro hindi eksakto yung sukat nila. Tapos pinutulan na lang yung pinto. Yun lang naman. Kaso laki na ng siwang, oh. <laughs> Nasobrahan sa putol.
Yan, ganito natin siya ikakabit. So binutasan ko, tornilyo, pre-drilled. Tapos binakat ko siya dyan sa sahig. Ha? Ay, yan. Yung pinaka-importante lang, maglagay ka ng palatandaan. Ginuhitan ko tong kantuhan, tapos ginuhitan ko pa to ng padiretso. Ewan ko kung kikita nyo. Ayan, padiretso. Ay, sus. Yan, nakita nyo, may guhit pa ganun, pa perpendicular, no? Tapos saka ko siya binakat. Para pag binalik ko tong aluminum trim na to, hindi siya magbabaliktad kasi may palatandaan ako ng guhit. Tapos pagkabakat, tsaka ako binarena. Tapos hindi ako nagamit ng Torx, no? Ito, number 14 na wire. Tapos maliit na bala ng masonry drill bit. Pag medyo malaki yung wire nyo, yan, binabalatan ko lang ng konti. Tapos binabawasan ko ng hibla. Ay, number 12 kasi ito. Usually number 14 ginagamit ko, pero number 12 lang meron ako. So binawasan ko. Ayan, mas matibay yan kaysa sa Torx. Katagalan kasi Torx na pipitpit. Plastic kasi, no? Tapos bukod dyan, pagka ipa-plaster na natin, no, lalagyan din natin ito ng sealant para hindi tatagusin ng tubig dito. Ayun naman purpose natin para hindi makatawid yung tubig dito eh, kasi labas na to. Okay. So, lagyan natin ito sealant kahit damihan na natin. Punasan na lang natin kapag kumayat. Yan, ang dami. O, bilisan na natin kasi matutuyo to. Kabit ko na agad. Yan, nakabit na. Medyo malambot pa galaw-galawin, no, kasi basa pa yung sealant. Pero pag tigas niyan, ito, sobrang tigas ng sealant to. Didikit yan lalo. Siguro naman hindi natatagos yung tubig dito. Yan. Tapos ito, hindi ko gusto to. <laughs> Dito yan eh. Para hindi pasukin ng kung ano-ano. Yan. Pero palitan ko na lang to. Mas gusto ko yung brush eh. Yung may parang brush ng pintura. Brush seal kung tawagin. Ito kasi lukot pa. Tapos baka maupod tong plastic, kakasayad dito sa mga tornilyo. Kaya di bali na to. <laughs> Palitan na lang natin. Hindi ko gusto. Yan. Yan. Okay, yun lang naman. At sana may nakuha kayo, no? Pag malaki siwang ng pinto nyo, yan, dagdagan nyo lang na ito. <laughs> Tsaka yung brush seal. Okay? Thank you sa mga susunod pa nating video na.